Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. May mga gabi raw na tahimik ang buong Laguna, ngunit mula sa tuktok ng bundok, maririnig ang tinig ng isang babae, malambing, ngunit may dalang lungkot at hiwaga. Sinasabi ng matatanda, siya raw ang diwata ng Makiling, ang espiritung nagbabantay sa lupaing ito mula pa noong unang panahon. Ngunit totoo nga ba siya? O isa lang siyang alamat na nilikha ng takot at kasalanan ng mga tao? Isang binatang umakyat sa bundok upang maghanap ng ginto, ngunit ang kanyang natagpuan ay isang lihim na matagal nang tinatago ng kalikasan. Isang sumpa, isang pag-ibig na hindi natapos, at isang pangakong babago sa takbo ng kanyang buhay magpakailanman. Ngunit ano nga ba ang tunay na nangyari kay Mariang Makiling? Bakit hanggang ngayon ay sinasabing naroon pa rin siya, buhay, nagbabantay, at naghihintay? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan sa likod ng misteryong ito, pakinggan mo ang kwento hanggang dulo. At kung mahilig ka sa mga ganitong alamat at kwentong bumabalik sa mga lihim ng ating mga bundok, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-iwan ng komento. Dahil baka ang susunod na kwentong maririnig mo ay tungkol naman sa bundok na malapit sa inyo. Sa ilalim ng mapanglaw na ulap ng Laguna, tahimik na nakatayo ang bundok Makiling, parang isang dalagang matagal nang nag-antay. May mga gabi raw na tila humihinga ang kabundukan at mula sa dilim, maririnig ang tinig ng isang babae, malambing, ngunit may lungkot na bumabalot sa hangin. Sabi ng matatanda, siya si Mariang Makiling, ang diwata ng bundok na hindi kailanman nawala. Isang binatang nagngangalang Elias ang umakyat isang umaga. Bitbit niya ang pangarap na makahanap ng ginto dahil sabi ng mga taga-baryo, may yaman daw na nakatago sa puso ng bundok. Habang umakyat siya, tila may matang nakamasid sa bawat hakbang niya. Ang mga dahon ay parang gumagalaw kahit walang hangin, at ang mga ibon ay biglang tumitigil sa pag-awit kapag dumaraan siya. Bakit parang buhay ang bundok na ito? Tanong ni Elias sa sarili. Ngunit hindi siya tumigil. Habang palapit siya sa ulap na bumabalot sa tuktok, may mga bulaklak na biglang sumibol sa kanyang dinadaanan, mga kulay ginto at pilak na hindi niya pa nakikita kailanman. At sa gitna ng liwanag, may isang babae. Mahaba ang buhok na tila usok ng gabi at ang kanyang mga mata ay parang salamin na ilog. Ngumiti siya at sa sandaling iyon, nakalimutan ni Elias kung bakit siya umakyat. Anong hinahanap mo, anak ng tao? Hindi siya agad nakasagot. Yaman po, mahinang tugon niya. Para sa aming pamilya. Para hindi na kami magutom. Tahimik na tumingin si Mariang Makiling sa kanya. Ang tunay na yaman, sabi niya, ay hindi laging nakikita ng mata. Ngunit bago pa man makasagot si Elias, biglang kumulog. Ang ulap ay bumigat at ang hangin ay tila may kasamang tinig ng mga nawawalang kaluluwa. Mariang Makiling, ibalik mo sa amin ang aming mga anak. Sigaw ng mga boses mula sa malayo, boses ng mga taong matagal nang naglaho. Nabigla si Elias. Sino sila? Tanong niya.
Ngunit si Maria ay tahimik at sa kanyang mga mata ay bakas ang labis na sakit. Muling kumulog at sa pagitan ng kidlat ay nakita ni Elias ang mga anyong naglalakad sa hamog, mga kaluluwang nakagapos sa liwanag, humihingi ng awa. Isa-isang naglalaho sa dilim. Hindi nila ako naiintindihan, mahinang sabi ni Maria. Hindi ko sila sinaktan. Sila mismo ang tumalikod sa pangako. Bago pa man siya makapagsalita muli, naramdaman ni Elias ang lupa na gumagalaw. Ang mga puno ay tila humihinga, at sa bawat ihip ng hangin ay may bulong na umalis ka. Ngunit sa halip na matakot, lumapit siya kay Maria. Kung totoo ang lahat na ito, bakit ka nananatili rito? Ngumiti ang diwata, isang ngiting may lihim na lungkot. Dahil may iniwan ako. Isang pangako na hindi pa natutupad. Lumapit siya kay Elias at hinawakan ang kanyang kamay. Sa sandaling iyon, parang dumaan ang mga alaala sa isip ng binata, mga larawan ng nakaraan, na mga taong hindi niya kilala, na isang digmaan na matagal nang nakalipas. Anong nangyayari sa akin? Sigaw ni Elias. Ngunit hindi sumagot si Maria. Sa halip, isang luha ang bumagsak sa kanyang pisngi, at nang tumama iyon sa lupa, biglang nagliwanag ang paligid. Muling bumalik ang katahimikan, ngunit ang bundok ay tila may bagong buhay. At sa hangin, may maririnig na bulong, parang panalangin o sumpa. Ang bundok ay hindi natutulog at ang diwata ay hindi kailanman nawala. Sa paanan ng bundok, nagsimulang bumuka ang lupa. Mula roon, may kumikislap na ilaw, parang gintong umaagos pababa ng ilog. Lumapit si Elias, ngunit bago niya maabot ang liwanag, may malamig na kamay na humawak sa kanyang balikat. Dahan-dahan niyang nilingon ang kamay na humawak sa kanyang balikat. Ang balat ay maputla, malamig, at tila gawa sa hamog. Paglingon niya, wala siyang nakita kundi isang anino, isang lalaking nakasuot ng lumang kasuotan, may sugat sa dibdib, at mga mata na parang apoy. Hindi mo dapat gagalawin ang liwanag na iyon, sabi ng anino, mabagal ngunit mabigat ang boses. Bakit? Tanong ni Elias, nanginginig. Ano ang meron doon? Dugo, sagot ng lalaki. Dugo ng mga taong tumalikod sa pangako ni Maria. Biglang lumakas ang hangin. Ang mga dahon ay nagliliparan, at sa paligid ay maririnig ang mga bulong ng mga kaluluwa. Mula sa itaas ng bundok, tumingala si Maria, ang kanyang mukha ay hindi na may pinta sa sakit. Hindi ko sila sinumpa, bulong niya. Sila ang sumira sa kasunduan. Lumapit ang anino kay Elias. Matagal na panahon na, bago pa man ipinanganak ang iyong mga ninuno, sabi nito. Ang bundok na ito ay puno ng kabutihan. Ang mga tao noon ay iginagalang si Maria. Tuwing tag-ulan, dinadala nila ang unang ani dito bilang pasasalamat. Ngunit dumating ang panahon ng kasakiman. Ang mga tao ay naghangad ng ginto, ng kayamanan, ng kapangyarihan. Nakalimutan nila ang kabundukan, nakalimutan nila ang diwata. Napatingin si Elias sa liwanag na umaagos sa lupa, parang ilog na apoy na gintong kumikislap sa ilalim ng lupa. Iyan ba ang yaman na sinasabi nila? Tumango ang anino. Iyan ang biyayang ibinigay ni Maria noon, para sa lahat. Ngunit nang subukan nilang agawin ito, ang bundok ay lumamon sa kanila. Hanggang ngayon, nakagapos ang kanilang mga kaluluwa dito. Dahan-dahang umatras si Elias.
Kung ganon, bakit ako pinayagang umakyat? Ngumiti ang anino, ngunit malamig ang ngiti nito. Dahil ikaw ang may dugong kaugnay sa kanila. Isa sa mga inapo ng unang tumalikod sa pangako. Napatigil si Elias. Hindi impossible. Wala kaming alam na ganon sa aming pamilya. Ngunit sa ilalim ng kanyang dibdib, tila may apoy na kumikirot. Parang may gumigising na alaala, isang matandang larawan sa kanyang isipan. Isang babae na umiyak sa paanan ng bundok habang sinusunog ng mga lalaki ang mga sagradong puno. Hindi mo ito dapat malaman, bulong ng hangin. Ngunit naririnig pa rin ni Elias ang tinig ni Maria. Hindi mo kasalanan, Elias, ngunit nasa iyong dugo ang susi. Lumapit si Elias kay Maria. Kung may paraan para maitama ang pagkakamali ng mga ninuno ko, sabihin mo. Gagawin ko. Tahimik na tumingin ang diwata sa kanya, ang mga mata niya ay parang lawa na walang hangganan. May paraan, sabi niya, ngunit kailangan mong piliin kung sino ang dapat mong iligtas, ang iyong pamilya o ang kaluluwa ng bundok. Naguluhan si Elias. Paano ko pipiliin? Hindi ko alam ang ibig mong sabihin. Ngunit bago siya makasagot, biglang umalingawngaw ang sigaw mula sa paligid, ang mga kaluluwang nakakulong ay nagsimulang lumitaw, umikot sa kanila, parang ipo-ipo ng liwanag at dilim. Ang mga mukha nila ay puno ng galit, takot, at paghihirap. Bakit mo kami pinabayaan, Maria? Ibinigay namin ang aming buhay sa'yo. Bakit mo kami niloko? Napahawak si Maria sa kanyang dibdib, at sa bawat sigaw ng mga kaluluwa ay parang nawawalan siya ng lakas. Hindi ko kayo niloko, mahina niyang sabi. Inalay ko ang sarili ko para kayo'y mabuhay. Ngunit ang mga kaluluwa ay hindi nakikinig. Lumapit sila kay Elias at isa-isa siyang hinahawakan, parang hinihila papasok sa lupa. Pakiramdam niya ay bumabagsak siya sa walang katapusang bangin ng hamog at sigaw. Hanggang sa maramdaman niyang may mainit na kamay na humawak sa kanya, ang kamay ni Maria. Sa isang kisap mata, naglaho ang lahat ng liwanag. Tanging sila na lang ang natira, sa gitna ng isang malawak na kuweba sa ilalim ng bundok. Sa paligid ay mga pader na kumikislap, parang kristal na may sariling buhay. Sa gitna, may isang malaking bato na may nakaukit na hugis ng puso, at sa loob nito ay tila may liwanag na humihinga. Ito ang puso ng bundok, paliwanag ni Maria. Dito nakatali ang aking kaluluwa. Lumapit siya sa bato at sa bawat hakbang niya ay nagbabago ang kulay ng paligid, mula berde, naging bughaw, hanggang sa gintong liwanag. Kung alisin mo ang sumpa, mabubura ang lahat, pati ako. Nanginginig si Elias. Kung ganon, bakit mo pa ako dinala rito? Ngumiti si Maria. Dahil gusto kong matapos na. Hindi na ako makaalis, Elias. Tuwing may taong umakyat dito, nabubuhay muli ang sakit. Ang pag-ibig na iniwan ko noon ay naging tanikala. Tahimik na lumapit si Elias sa bato. Sa loob ng liwanag, nakita niya ang mga larawan ng nakaraan. Ang batang Maria, tumutulong sa mga tao ng Laguna. Ang mga magsasakang nag-alay ng prutas sa bundok. At ang araw na sinunog nila ang kanyang tahanan, ang araw na siya'y nawala. Biglang sumigaw si Elias.
Hindi ko ito hahayaang maulit. Hinawakan niya ang bato at sa sandaling iyon, parang bumuka ang buong bundok. Ang mga ugat ng puno ay kumilos, ang mga ibon ay nagsilisan, at ang hangin ay umalingawngaw na matinding sigaw. Elias, tawag ni Maria. Huwag. Hindi mo alam ang kapalit. Ngunit huli na. Mula sa kanyang dibdib, may ilaw na sumiklab, parang apoy na puti, umaagos papunta sa puso ng bundok. Sa bawat tibok nito, nararamdaman niyang nawawala ang kanyang lakas, ngunit kasabay niyon, naririnig niya ang mga tinig ng mga kaluluwa na unti-unting nagiging tahimik. Salamat. Pahinga na kami. Wala na ang sakit. Ngunit habang lumiliwanag ang paligid, si Maria ay unti-unting naglalaho. Hindi mo dapat ginawa ito, mahinang sabi niya habang lumalabo ang kanyang anyo. Mas pinili kong mawala kaysa makita kang magdusa muli. Ngunit bago siya tuluyang maglaho, humawak siya sa kamay ni Elias. Kung sakaling maramdaman mo may hangin na humahaplos sa'yo sa paanan ng bundok, tandaan mo, hindi ako nawala. Ako ang Makiling, ang bantay ng lupaing ito. Pagdilat ni Elias, nasa paanan na siya ng bundok. Ang liwanag ng araw ay sumisilip sa mga puno, at ang mga ibon ay nag-awitan na parang walang nangyari. Ngunit sa kanyang kamay, may naiwan, isang maliit na bulaklak na kulay ginto, at patuloy na nagliliwanag kahit sa liwanag na araw. Napatingin siya sa tuktok ng bundok at sa pagitan ng mga ulap, tila may hugis na isang babae, mahaba ang buhok, nakatingin sa kanya at ngumiti. Ngunit sa bawat tibok ng kanyang puso, may naririnig siyang bulong. Isang tanong na hindi niya alam kung kailan masasagot. Kung ang diwata ay nagmahal ng tao, hanggang saan niya kayang manatili sa mundong ito? At mula sa tuktok ng bundok, isang malamig na hangin ang humaplos sa kanyang pisngi, parang yakap ng isang nilalang na matagal nang nagbabantay. At sa hangin, muli niyang narinig ang pamilyar na tinig. Ang bundok ay buhay, Elias. At ang pag-ibig ay hindi kailanman namamatay. Sa di kalayuan, maririnig ang alingawngaw ng kulog. Ngunit sa ilalim nito, may isang liwanag na unti-unting bumabalik sa tuktok ng bundok, parang pusong muling tumitibok sa gitna ng katahimikan. Ang bundok Makiling ay muling huminga. At sa bawat dampi ng hangin sa paligid ng Laguna, mararamdaman ng sinumang lumalakad doon, na may mga matang patuloy na nagbabantay, at isang pusong hindi kailanman nawala. Tahimik ang paligid, tanging mga huni ng ibon at banayad na hampas ng hangin sa mga dahon ang maririnig. Si Elias ay nakaupo sa gilid ng ilog, nakamasid sa malinaw na tubig na dumadaloy mula sa bundok. Sa bawat agos, nakikita niya ang sariling refleksyon, ngunit minsan, sa isang kisap mata, tila may ibang mukha na lumilitaw. Ang mukha ni Maria. Ngumiti ito, malambing, at agad ding naglaho na parang usok. Lumapit ang isang matandang babae, dala ang basket ng mga prutas. Anak, sabi niya kay Elias, salamat at nakauwi ka. Ngunit mula nang bumaba ka sa bundok, tila nagbago ang paligid. Ang mga puno ay namumunga muli. Ang mga hayop ay bumabalik.
Parang nabuhay ulit ang bundok. Ngumiti si Elias, ngunit sa loob niya, may mabigat na pakiramdam. Buhay nga, inang, sagot niya. Ngunit may kapalit. Tinignan niya muli ang tuktok ng Makiling, tila abot kamay ngunit napakalayo. Ang ulap ay tila yumayakap sa bundok, at sa bawat ihip ng hangin, may dalang bulong na isang himig na malambing ngunit malungkot. Kinagabihan, habang ang buong baryo ay natutulog, nagising si Elias sa kakaibang liwanag sa labas ng kanyang bintana. Paglabas niya, nakita niyang ang ilog ay nagliliwanag, parang may ginto sa ilalim ng tubig. Dahan-dahan siyang lumakad at mula sa kabila ng pampang, may isang figura ng babae na nakatayo. Si Maria. Ngunit hindi na siya kasing linaw ng dati, ang kanyang anyo ay gawa na sa liwanag, halos parang hangin. Maria, mahinang tawag ni Elias. Ngumiti siya. Hindi ka pa rin nakikinig sa hangin, Elias. Ang bundok ay buhay, ngunit kailangan pa rin nito ng tagapag-alaga. Ngunit akala ko. Tumango si Maria, bahagyang lumapit, ang kanyang tinig ay halos kasabay ng ihip ng gabi. Ang lahat ng sumpa ay may wakas, ngunit ang kalikasan ay laging may kapalit. Gayon, ikaw na ang tagapangalaga ng Makiling. Nabigla si Elias. Ako, paano ko magagawa iyon? Hindi mo kailangang baguhin ang mundo, sabi niya. Kailangan mo lang pakinggan ito. Itinaas ni Maria ang kanyang kamay, at isang liwanag ang dumaloy sa noo ni Elias, mainit ngunit mapayapa. Sa sandaling iyon, narinig niya ang tinig ng mga puno, ang tibok ng lupa, at ang himig ng hangin. Ang bundok ay nagsimulang magkwento sa kanya, tungkol sa mga panahon ng tag-init at tag-ulan, sa mga hayop na umalis at muling bumalik, at sa mga tao na minsang nakalimot. Ngumiti si Maria. Tuwing may bagyo, tuwing may ulan, tuwing may bulaklak na mamumukadkad sa tuktok, ako iyon. At tuwing mararamdaman mo mabigat ang iyong dibdib, pakinggan mo lamang ang bundok. Dahan-dahan siyang naglaho, at sa halip na luha, isang bulaklak ang naiwan sa kamay ni Elias, kulay pilak, at kumikislap sa dilim. Mula noon, araw-araw ay umaakyat si Elias sa bundok. Hindi para maghanap ng yaman, kundi para magdasal. Inayos niya ang mga nasirang daan, tinaniman ang mga bahagi ng bundok na natuyo, at tinuruan ang mga bata sa baryo na mag-alay ng prutas tuwing tag-ulan, gaya ng mga sinaunang kaugalian. At tuwing gabi, sa ilalim ng buwan, maririnig sa tuktok ng Makiling ang himig ng isang babae, mahina, banayad, parang hangin na dumadampi sa balat. Pagkaraan ng ilang taon, tumanda si Elias. Ngunit hindi siya umalis sa paanan ng bundok. Sa huling gabi ng kanyang buhay, muling lumakas ang hangin. Ang mga dahon ay sumayaw, at ang liwanag ng buwan ay parang gintong umaagos mula sa tuktok. Pumikit siya, at sa huling pagkakataon, narinig niya muli ang tinig ni Maria. Natupad na ang pangako, Elias. Ang bundok ay buhay. Ang pag-ibig ay nananatili. Ngumiti si Elias, at sa huling hinga niya, ang bulaklak na pilak ay nagningning, umangat sa hangin, at dahan-dahang lumipad paakyat sa ulap. Pagdating nito sa tuktok ng Makiling, sumiklab ito sa liwanag, at mula roon, lumitaw ang anyo ng isang diwata, nakatingin sa bayan ng Laguna, mapayapa, at muling nagbabantay. Hanggang ngayon, tuwing dapit hapon, sinasabi ng mga taga-Laguna na may babaeng naglalakad sa gilid ng bundok, may suot na puting damit, at may ngiti sa labi.
Hindi siya takot, hindi rin kaluluwa. Siya ang alaala ng isang pangako, ng isang pag-ibig, at ng isang bundok na hindi kailanman namatay. At sa bawat hampas ng hangin mula sa Makiling, maririnig ang mga salitang tila mula sa langit mismo. Ang bundok ay banal. Ang diwata ay totoo. At ang puso ng tao, kapag tapat, ay hindi kailanman mawawala. Sa katahimikan ng gabi, habang bumabalik ang liwanag sa tuktok ng bundok, ang mga bituin ay tila nakayuko sa kanya. Parang kinikilala ang diwata ng Makiling. Ang bantay ng Laguna. Ang diwata ng bundok na hindi kailanman nawala. Sa pagsikat ng araw sa ibabaw ng Laguna, unti-unting nagliliwanag ang bundok Makiling. Ang hamog ay sumasayaw sa mga dahon, at ang mga ibon ay muling nagbubunyi, parang ipinagdiriwang ang bagong umaga. Sa paanan ng bundok, isang maliit na dambana ang itinayo ng mga taga-baryo. May mga prutas, bulaklak, at mga kandilang nag-alab sa hangin. Para kay Mariang Makiling, sabi ng matandang babae, habang inilalagay ang huling alay. Para sa bundok na nagligtas sa atin. Ang mga bata ay tumakbo sa paligid, naglalaro, nagtatawanan, at sa gitna ng kanilang saya ay walang nakakalimot magbigay galang. Sa bawat pagyuko nila sa dambana, mararamdaman ang banayad na ihip ng hangin, mainit, malambing, at puno ng kapayapaan. Sa itaas ng bundok, sa lugar kung saan minsang nagtagpo si Elias at si Maria, may liwanag na kumikislap sa pagitan ng mga puno. Isang figura ng babae, nakasuot ng puting damit, mahabang buhok na humahampas sa hangin. Tahimik siyang nakamasid sa bayan, nakangiti. Ngayon, wala nang galit, wala nang sumpa. Ang bundok ay payapa, ang mga tao ay muling nakikinig. Ang diwata ay hindi na isang alamat lamang, siya ang kaluluwa ng lupang ito, ang alaala ng mga pangakong tinupad, at ng isang pag-ibig na hindi nasayang. Sa bawat ulap na dumadaan sa tuktok ng Makiling, may hugis na isang babae na lumilitaw sandali. Parang paalala sa lahat na habang may mga pusong marunong magmahal, habang may mga taong marunong magpasalamat sa kalikasan, ang diwata ng bundok ay mananatiling buhay. At sa pagdampi ng hangin mula sa kagubatan, may bulong na palaging maririnig. Ang bundok ay hindi natutulog. Ang pag-ibig ay hindi naglalaho. At ako, ako ay naririto pa rin. Dahan-dahan, bumaba ang liwanag sa bundok.
Sumanib sa sinag ng araw.
At sa katahimikan ng Laguna, ang alamat ni Mariang Makiling ay muling nabuhay. Hindi sa takot, kundi sa pag-ibig. Hindi sa sumpa, kundi sa alaala ng kabutihan. At doon nagwakas ang kwento ng bundok na hindi kailanman nawala. Ang bundok ng isang diwata na nagmahal. At ng isang tao na tumupad sa pangako ng kalikasan.